Mamshi, buy one take one lang itong top na suot ko for only ninety-eight pesos po ngayon ay meron ka ng dalawang moon top. Ganyan siya, Mamshi, ha. Hayan, meron siyang design na moon top at kasya ito medium hanggang X L. For your reference, ako po ay large size. thirty thirty-one po ang waistline ko at ako po ay five two. At ayan, sixty kilos po ang aking timbang. Ayan, Mamshi, oh, napakaluwang pa niya sa akin. At ito po ay may habang twenty-four inches, nababanat hanggang forty-five inches. Meron pa po iyong allowance. Ito po yung mga sample prints na meron sa akin. Mamshi, si seller, marami po siyang prints ha, maliban po dito. At si seller po ang pipili ng kulay para sa atin. At ito naman po yung ibang prints, Mamshi, ha. Ayan, napakaganda po niya. Ang tela po nito ay cotton spandex, stretchable, hindi kumukupas at hindi po siya naghihimulmol. Kaya kahit anong prints or kulay ang makuha natin ay sulit na sulit na kasi in less than one hundred pesos, ah, lang ay meron ka ng dalawang moon top na gaya ng suot ko, Mamshi. Napakaganda po niya.